Kakababa ko lang ng jeep noon at gutom na gutom talaga ako. Pagbaba ko, dumiretso ako sa isang restaurant sa loob ng terminal. Pumila ako at may lima pang nasa unahan, kaya tiniis ko yung gutom. Pagdating sa akin, ako na talaga dapat ang susunod na umorder, biglang nagsalita yung lalaki sa likod ko, diretso sa cashier na malapit na daw yung bus na sasakyan niya, kung okay lang daw na unahin na nila yung order niya. Hindi man lang siya tumingin sa akin. Hindi man lang nagpaalam. Kaya sabi ko, diretsahan, nakapila ako. Tumango lang siya, yung tipong, ah ganun ba na tango, pero hindi pa rin umatras. Parang susubukan pa rin niya kausapin yung cashier, kaya inunahan ko na. Sabi ko, gutom na gutom na ako. Tinitigan ko siya habang sinasabi ko yun. Para sa akin, bastos talaga yung ginawa niya. Hindi siya humingi ng pahintulot sa akin, direkta siyang nakipag-usap sa cashier para makasingit. Kung nagtanong siya ng maayos, baka nga pinayagan ko. Pero hindi, parang ako pa ang kailangan umintindi sa kanya. Kahit gutom na ako, sinabihan siya ng cashier na aabutin ng 10 to 12 minutes yung order. Tumakbo siyang paalis, sabay sabi ng, "Sayong sayo na sir." Na may sarcastic na tono na parang ako pa yung masama. Hindi naman sa gusto kong makipag-away, pero may prinsipyo rin ako. Gutom ako, pumila ako ng maayos, tapos basta na lang siyang sisingit ng hindi man lang nagtatanong. Respeto lang sana. Sana naiwan siya ng boss.